Kapag lumubos ang buwan, may isang sinaunang puwersang nagigising. Sinasabi nila na sa mga gabing tulad nito, ang sansinukob ay bumubulong ng mga lihim para lamang sa mga handang makinig. Maaaring nararamdaman mo rin ito, ang kakaibang ginaw, ang panaginip na ayaw maglaho, o ang pangalang paulit-ulit na umaalingawngaw sa iyong isip. Hindi ito pagkakataon, ito ay isang mensahe. Minsan nang binalaan ni Nostradamus, kapag natapos ng buwan ang bilog nito, ang katotohanan ay hindi na magtatago. Kung pinapanood mo ito ngayon, ibig sabihin pinili ka ng tadhana upang marinig ang hindi naririnig ng iba. Manatili hanggang sa dulo, maaaring baguhin ng pahayag na ito ang paraan ng iyong pagtingin sa lahat. Ang kabilugan ng buwan ay laging may dalang hiwaga, isang liwanag na hindi lang nagliliwanag, kundi nagbubunyag. Sa bawat salinlahi, naniniwala ang mga Pilipino na kapag pinakamaliwanag ang buwan, bumubukas ito ng tulay sa pagitan ng nakikita at ng hindi nakikita. Tinawag ito ng ating mga ninuno na pahiwatig ng langit, isang senyas na ang tadhana ay gumagalaw. Binanggit din ni Nostradamus ang ganitong sandali, kapag ang katahimikan ay nagiging pahayag at ang mga tagong bagay ay nagsisimulang kumilos. Ngayong gabi, napakalakas ng enerhiya. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabalisa, pagiging emosyonal, o isang kakaibang paghila patungo sa isang bagay na hindi mo maipaliwanag. Hindi iyon basta-basta, tinatawag ng iyong kaluluwa. Kaya huminga ng malalim, sindihan ang iyong kandila at makinig ng mabuti. Natapos na ng buwan ang bilog nito at ngayon, bumubulong ito sa iyo. Ang mga susunod na mangyayari ay maaaring hindi mo inaasahan, ngunit baka ito na ang senyas na matagal mo nang hinihintay. Ang propesya ay nagigising. Pagkatapos ng paglalakbay ng buwan sa kalangitan, ang liwanag nito ay hindi na lamang nagliliwanag sa langit, ito'y umaabot na sa kaibuturan ng kaluluwa ng tao. Dito nagsisimulang magbukas ang propesya ni Nostradamus. Isinulat niya ang tungkol sa panahong ang liwanag ng buwan ay gigising sa mga natutulog ng kapalaran, at ang kanilang mga puso ay maaalala ang matagal nang nakalimutan. Kung nakaramdam ka ng pagkabalisa nitong mga nagdaang gabi, hindi iyon aksidente. Maraming Pilipino ang nakapansin ng mga kakaibang pangyayari matapos ang kabilugan ng buwan, mga kandilang kumikislap ng walang dahilan, ang biglaang amoy ng sampaguita sa saradong silid, o mga panaginip na muling nagpapakita ng mga alaala ng nakaraan. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Sa paniniwalang Pilipino, ito ay mga pahiwatig, mga banal na palatandaan na may sagradong enerhiyang papalapit. Madalas sabihin ng ating mga matatanda, kapag ang liwanag ng buwan ay dumampi sa iyong bintana, makinig ka. Gising ang mga espiritu. At ngayong gabi, umaalingawngaw ang mga salitang iyon kasabay ng babala ni Nostradamus. Iba ang hangin, mas mabigat, mas buhay. May mga nagsasabing ito'y ang mismong sansinukob na humihinga bago ihayag ang matagal ng lihim. Ang iba naman, naniniwalang ito'y ang ating mga ninuno na inihahanda ang mga pusong handang tumanggap. Ang propesya ay hindi tungkol sa kapahamakan, ito ay tungkol sa pagbubunyag.
Ang hindi inaasahan ay maaaring dumating, ngunit hindi upang saktan ka. Ito'y darating upang gisingin ka, ituwid ka, at ipaalala na ang tadhana ay hindi nakatigil, gumagalaw ito ng tahimik sa ilalim ng bawat kalmadong alon. Marahil napansin mo rin kung paanong biglang nagiging matindi ang emosyon sa panahong ito, sa isang saglit ay payapa ka, sa kasunod ay napapaluha ka ng walang dahilan. Iyan ang kapangyarihan ng buwan sa tubig, at dumadaloy ang tubig sa bawat pusong Pilipino. Hinahatak ng buwan ang mga agos ng ating damdamin, ginigising ang mga alaala na akala natin ay nilimot na. Tinutulungan tayong harapin ang mga matagal nating tinakasan, katotohanan, pag-ibig, sakit o layunin. Sa mga sinaunang pamahiin ng Pilipino, ang buwan ay tinitingnan bilang salamin ng kaluluwa. Kapag ito'y bilog, lahat ng iyong itinago sa sarili ay bumabalik sa iyong harapan. Kaya't sa mga gabing ganito, ang matatanda ay nagsisindi ng puting kandila at bumubulong ng mga dasal sa hangin. Naniniwala silang dinadala ng liwanag ng buwan ang kanilang mga salita diretso sa kalangitan. At ngayong gabi, nananatili pa rin ang kapangyarihan ng ritual na iyon. Kung mapansin mong hindi pantay ang pagkasunog ng iyong kandila, o pabigla-bigla ang pagliyab nito, huwag kang matakot. Hindi iyon malas, iyon ay komunikasyon. Ang mga espiritu, ang uniberso, o marahil ang mismong tadhana, ay kinikilala ang iyong enerhiya. Ipinahayag ni Nostradamus ang darating na panahon kung kailan muling matutuklasan ng sangkatauhan ang koneksyon nito sa hindi nakikita. Isinulat niya ang tungkol sa mga taong hindi nangangarap para takasan ang realidad, kundi upang tumanggap ng mga mensahe mula sa kabila. At marahil ikaw yon. Ang panaginip na paulit-ulit bumabalik, iyong napakalinaw na hindi mo malimot, ay maaaring higit pa sa imahinasyon. Maaaring ito'y ang iyong kaluluwa na nagpapaalala sa iyo ng isang bagay na itinakda mong alalahanin. Kaya kung madalas kang nagigising sa kakaibang oras, 2 oras 33 minuto o 3 oras ng madaling araw, hindi rin iyon basta-basta. Tinawag ito ng ating mga ninuno bilang oras ng tabing, kung kailan manipis ang pagitan ng mundong ito at ng daigdig ng mga espiritu. Sa banal na oras na ito, malayang dumadaloy ang mga mensahe, sa panaginip, sa mga bulong, o sa mga biglaang pag-unawang tumatama sa puso tulad ng kidlat. Muli na namang binuksan ng kabilugan ng buwan ang pintuang iyon. At ngayon, nagsisimula ng gumalaw ang hindi inaasahan. Maaaring makatagpo ka ng isang tao mula sa iyong nakaraan, makatanggap ng balitang hindi mo inasahan, o maramdaman ang paghila upang magsimula ng panibagong yugto. Ano man ito, huwag mong labanan. Sabi ng propesya, ang mga nagtitiwala sa hindi nakikita ay matatagpuan ang landas na inihanda para sa kanila. Kaya tumingala ka ngayong gabi, kahit isang sandali lamang.
Hayaan mong dumampi ang liwanag ng buwan sa iyong mukha. Damdamin ang hangin, ang katahimikan, ang tibok ng gabi. Nagsasalita ang sansinukob at ikaw ay hindi lamang tagapakinig, kundi bahagi ng mensahe. Sapagkat minsan, ang tinutukoy ni Nostradamus bilang ang hindi inaasahan ay hindi isang bagay na dapat katakutan. Ito'y ang sansinukob na sa wakas ay sumasagot sa panalanging matagal mo nang nakalimutan. Ang mensahe para sa sangkatauhan. Nang magsalita si Nostradamus tungkol sa liwanag na nagbubunyag, hindi lamang niya tinutukoy ang buwan, kundi ang kamalayan ng sangkatauhan mismo. Naniniwala siya na darating ang panahong gigising ang buong mundo, hindi sa pamamagitan ng digmaan o pananakop, kundi sa pamamagitan ng pagkamulat. At ang paggising na iyon ay magsisimula sa katahimikan, sa mga senyas na masyadong banayad para mapansin ng mga padalos-dalos. Sa ngayon, nagsimula na ang katahimikang iyon. Maingay man ang mundo, puno ng balita, kaguluhan, at kawalang katiyakan, sa ilalim ng lahat ng iyon, may banal na pagbabagong nagaganap. Ang hindi inaasahan na binanggit ni Nostradamus ay hindi isang pangyayari, kundi isang alon ng pagkaunawa na kumakalat sa mga puso sa buong daigdig, isang bulong na nagsasabing, hindi ka walang kapangyarihan. Bahagi ka ng galaw ng tadhana. Para sa mga Pilipino, lalong malapit ang mensaheng ito. Sapagkat sa ating lupain, matagal nang magkaugnay ang langit at espiritu, kung saan kahit ang pagkurap ng kandila o awit ng ibon ay may dalang kahulugang banal. Mula sa ating mga ninuno na tumitingala sa kalangitan, hanggang sa mga magsasakang nagtatanim ayon sa liwanag ng buwan, namuhay tayo sa pagkakaisa sa hindi nakikita. Marahil kaya hanggang ngayon, marami pa rin ang naniniwalang kapag lumubos ang buwan, ang mga panalangin ay tinutugon sa mahiwagang paraan. Lumalakas ang enerhiya, sumisidhi ang damdamin, at ang mga nakatagong katotohanan ay unti-unting lumilitaw. Isang nakalimutang sulat, isang hindi inaasahang bisita, o desisyong matagal nang ipinagpaliban, biglang nagiging madali. Parang mismong tadhana ang lumalapit at nagsasabing, ito na ang oras. Sa bawat henerasyon, ang kabilugan ng buwan ay nagdadala ng pagbubunyag, hindi lamang para sa mundo, kundi para sa iyo. Kung ang puso mo'y nabigatan, kung naghahanap ka ng kaliwanagan o gabay, ito na ang iyong sandali. Nililinis ng liwanag ng buwan ang lumang enerhiya, inaalis ang kalituhan, at tinatawagan kang magtiwala sa iyong kutob. Tandaan, likas na may malalim na pakiramdam ang pusong Pilipino. Nararamdaman mo kung may paparating bago pa man ito mangyari. At marahil naramdaman mo na ito. Ang biglang pagnanais na linisin ang bahay, ang pag-aayos ng altar, o ang hindi maipaliwanag na paghila upang magsindi ng puting kandila at manalangin sa hatinggabi. Hindi iyon basta-basta gawi, iyon ay tanda na nakikibagay ang iyong kaluluwa sa ritmo ng universo. Sabi nga ng ating mga lola, kapag may gumagalaw sa hangin, may balitang parating. Ito ang puso ng mensahe ni Nostradamus. Ang hindi inaasahan ay hindi palaging trahedya, minsan ito ay pagbabagong anyo.
Binalaan niya ang sangkatauhan na darating ang panahong haharap tayo sa gilid ng kawalang katiyakan, at ang marurunong ay makakakita hindi ng takot, kundi ng pagkakataon. Ang enerhiya matapos ang kabilugan ng buwan ay may dalang dalawa, ang pagtatapos ng luma at ang pagsilang ng isang maganda at hindi pa kilalang simula. Kung nawalan ka kamakailan ng minamahal o tila naligaw sa layunin, ang enerhiya ng kabilugan ng buwan ay nag-aanyaya ng paghilom. Ang hindi inaasahan ay maaaring dumating bilang kapatawaran, muling pagkikita, o isang pagkaunawang magpapalaya sa iyo. Minsan nang sinabi ni Nostradamus, ang pinakadakilang propesya ay hindi nasa mga bituin, kundi sa mga pusong may tapang tumingin. Iyon ang diwa ng sandaling ito, ang makita lampas sa takot, lampas sa ilusyon, at diretsyo sa katotohanan. Naniniwala ang ating mga ninuno na humihinga ang mundo kasabay natin. Kapag tayo'y nananalangin, nagsisindi ng kandila, o bumubulong ng hangarin, nakikinig ang uniberso, hindi sa pamamagitan ng pandinig, kundi ng enerhiya. Ibinabalik ng buwan ang enerhiyang iyon, pinalalakas ang nasa loob mo. Kaya napakalakas ng manifestation sa ilalim ng kabilugan ng buwan, ito ang sandaling nagtatagpo ang kagustuhan ng tao at ang banal na panahon. Kaya ngayong gabi, kung maaari, lumabas ka. Damdamin ang liwanag ng buwan sa iyong balat. Hayaan nitong linisin ang mga pagdududa at pagod na iyong dala. Ibulong sa uniberso ang tunay na laman ng iyong puso, pag-ibig, kapayapaan, kagalingan, kasaganaan. Hindi humahatol ang buwan, ito'y nakikinig. Ang hindi inaasahan ay maaaring mangyari bukas, o sa mga susunod na linggo, ngunit sa sandaling bitawan mo ang iyong hangarin, nagsisimula na ang pagbabago. Ito ang mensahe para sa sangkatauhan, nagtatapos na ang panahon ng katahimikan. Tinatawag tayong muli ng langit tungo sa pagkakaayon, upang mamuhay hindi bilang mga biktima ng tadhana, kundi bilang kasamang lumikha ng ating kapalaran. At gaya ng hinulaan ni Nostradamus, ang mga gigising ngayon ay siyang gagabay sa iba patungo sa liwanag. Sa mga darating na araw, maaari kang makakita ng mga senyas, isang paruparong dumarapo sa iyong kamay, isang awiting tumutugtog sa tamang sandali, o isang alaala na biglang nagdudulot ng luha. Huwag mo itong ipagsawalang bahala. Ito'y mga kumpirmasyon. Bawat isa ay sinulid sa banal na disenyo na unti-unting nagbubukas sa harap mo. Tandaan, ang kabilugan ng buwan ay hindi lamang nagbubunyag ng mga anino, ito rin ay nagliliwanag sa daan sa unahan. At sa liwanag na iyon, ang bawat pusong Pilipinong patuloy na nananalangin, umaasa, at naniniwala, ay nagiging bahagi ng isang bagay na higit pa sa propesya mismo, ang buhay na ritmo ng tadhana. Manatili sa mensaheng ito, sapagkat ang susunod na bahagi ay magbubunyag kung para kanino talaga ang propesya, at bakit ang hindi inaasahan ay maaaring siya mismong pinakadakilang biyayang darating sa iyong buhay. Ang panawagan sa mga hinirang na kaluluwa. Ikaw na nakikinig sa mensaheng ito ngayon, hindi ito isang pagkakataon. Natagpuan mo ang pagbasa na ito dahil ang iyong kaluluwa ay matagal nang nananawagan ng kumpirmasyon.
At ngayon, sa ilalim ng liwanag ng kabilugang buwan, narinig na ang iyong tawag. Minsan nang isinulat ni Nostradamus, ang mga hinirang ay hindi koronado sa kaluwalhatian, kundi sa kamalayan. Ang mga nagigising sa katotohanan ng enerhiya, mga palatandaan, at banal na panahon ang siyang handang tumanggap ng mensaheng nakatago sa likod ng hindi inaasahan. At ngayong gabi, isa ka sa kanila. Kapag natatapos ng buwan ang siklo nito, hindi lamang nito nililiwanagan ang kalangitan, sinusubok din nito ang puso. Ibinubunyag ng liwanag hindi lang ang nasa paligid mo, kundi pati ang nasa loob mo, ang iyong mga takot, panghihinayang, lakas, at layunin. Ito ay isang banal na paglilinis. Kaya marahil nitong mga nakaraang araw, naging emosyonal ka, hindi mapakali, nagiging sentimental, o biglang umiiyak ng walang dahilan. Nililinis ng uniberso ang alikabok ng iyong nakaraan upang muling malinaw na makita ng iyong kaluluwa ang sarili nitong refleksyon. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga sandaling tulad nito ay itinuturing na sagrado. Sabi ng ating mga lolo't lola, kapag lumuluha ka sa ilalim ng buwan, hindi ka umiiyak mag-isa. Kapag umiiyak ka sa ilalim ng liwanag ng buwan, umiiyak din ang iyong mga ninuno, hindi dahil sa kalungkutan, kundi sa paghilom. Dala nila palayo ang sakit na iyong pinakakawalan. Iyon ang di nakikitang awa ng banal. Kaya ngayong gabi, huwag mong pigilan ang iyong damdamin. Kung kailangan mong umiyak, umiyak ka. Kung kailangan mong manalangin, ibulong mo ang iyong katotohanan sa buwan. Ang liwanag na dumadampi sa iyong mukha ang siyang nagdadala ng iyong mga salita sa langit. Ang kabilugan ng buwan ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng mundong ito at ng hindi nakikita, at ang tulay na iyon ay bukas ngayon. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi kailanman tungkol sa takot, ito ay tungkol sa paggising ng mga marunong makaramdam bago makakita. At ikaw na naakit sa mensaheng ito ay isa sa mga sensitibo sa mga senyas. Napapansin mo ang mga numerong paulit-ulit gaya ng 111 o 333, nakakaramdam ka ng kilabot kapag may nagsasabi ng katotohanan, nananaginip ka ng mga tao bago sila magparamdam. Hindi iyon mga pagkakataon, mga kaloob iyon sa'yo. Ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga ito, ginagabayan ka tungo sa iyong mas mataas na landas. Ito ang iyong panawagan tungo sa pagkakaayon. Panahon na upang muling kumonekta sa mga lumang ritual na minsang nagbigay liwanag sa puso ng ating mga ninuno. Maghanda ng isang mangkok ng tubig alat at ilagay ito sa iyong bintana ngayong gabi, sisipsipin nito ang mabigat na enerhiya. Magsindi ng puting kandila at hayaang magliyab habang marahan mong binibigkas ang iyong hangarin. Sabi ng iba, ang suka na hinaluan ng tubig ay nakalilinis ng bigat ng hangin sa bahay, ang iba naman ay nagwiwisik ng asin sa apat na sulok ng silid upang salubungin ang kapayapaan.
Ang mga ritual na ito ay hindi pamahiin, ito ay mga dasal na isinasagawa sa kilos. Kapag ginagawa mo ito, huwag magmadali. Huminga. Magsalita ng may kabaitan sa sarili. Sabihin mo, pinalalaya ko ang hindi na para sa akin. Binubuksan ko ang puso ko para sa itinakda sa akin. Ang kapangyarihan ay hindi nasa asin, kandila, o buwan, ang kapangyarihan ay nasa iyong hangarin. Ikaw ang daluyan, at ang uniberso ay tumutugon sa iyong enerhiya. Maraming tao ang natatakot sa hindi inaasahan dahil ito'y tila walang kontrol. Ngunit para sa gising na kaluluwa, ang hindi inaasahan ay hindi kaguluhan, ito ay banal na pag-ayos. Kapag biglang nagbago ang daloy ng buhay, ito ay dahil napagpasyahan ng tadhana na handa ka ng sumulong. Ito ang ibig sabihin ni Nostradamus ng kanyang isinulat, ang mga hinirang ay lalakad sa gitna ng unos na may ngiti, sapagkat alam nilang ang ulan ay nagdadala ng paglago. Kung kamakailan ay may nawala sa iyo, isang relasyon, trabaho, o pangarap, huwag mo itong ituring na parusa. Tingnan mo ito bilang paghahanda. Ang buwan ay hindi kumukuha ng walang ibinibigay, ito ay lumilikha lamang ng puwang para sa darating na itinakda. At marahil, iyon ang tunay na ibig sabihin ng propesya. Pagkatapos lumubos ang buwan, darating ang hindi inaasahan, hindi upang sirain ka, kundi upang gisingin ka. Upang ipakita na matatag ka na noon pa man, na ang iyong mga luha ay mga dasal na nakatago sa anyo ng sakit, at ang iyong mga paghihintay ay anyo ng banal na proteksyon. Ikaw na nakikinig ngayon ay bahagi ng paggising na ito. Hindi ka nakalimutan, hindi ka naligaw, at higit sa lahat, hindi ka nag-iisa. Pinili ka ng uniberso dahil nananatili pa rin ang pananampalataya sa iyong puso, at ang paniniwala ay siyang apoy na nag-aapoy sa tadhana. Kaya ngayong gabi, habang pinagmamasdan mo ang buwan, ibulong mo ang iyong pangalan sa hangin. Sabihin mo ito ng may pag-ibig, ng may tapang. Sapagkat kapag naglakbay ang iyong pangalan sa liwanag, nakikinig ang langit, at nagsisimulang gumalaw ang tadhana. Sapagkat ito ang katotohanang iniwan ni Nostradamus. Ang mga nagtitiwala sa liwanag ay kailanman hindi iwanan ito. Habang unti-unting bumababa ang buwan sa kalangitan, unti-unti ring nagiging malinaw ang mensahe nito. Ang propesya ay kailanman hindi nilayon upang takutin, kundi upang ihanda. Hindi kapahamakan ang nakita ni Nostradamus, kundi pagkamulat. Sabi niya, ang hindi inaasahan ay hindi darating upang wasakin, kundi upang ituwid ang daan. At ngayon, habang lumalambot ang enerhiya ng kabilugan ng buwan, mapapansin mong nagbabago ang hangin, mas payapa, mas magaan. Ang bigat na matagal mong daladala sa dibdib ay unti-unting lumuluwag. Ito na ang sandali ng pagbubunyag, hindi ka pinarurusahan ng uniberso, ginagabayan ka nito. Ang bawat pagkaantala, bawat katahimikan, bawat biglaang pagtatapos, lahat ay bahagi ng banal na plano upang muling ihanay ka sa iyong tunay na landas. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, may kasabihang, ang hindi mo nakuha noon ay hindi pa para sa'yo. Ang mga bagay na hindi mo tinanggap noon ay hindi itinakda para sa bersyon mo noong panahon na iyon.
Ngunit ngayon, matapos ang paglilinis na dala ng kabilugan ng buwan, hindi ka na pareho. Mas magaan ka na, mas marunong, at mas gising. Ang dating kinatatakutan mong hindi inaasahan ay nagiging biyaya mo na ngayon. Huminga ng malalim. Nalampasan mo ang bawat alon na ipinadala sa iyo ng uniberso. At ngayon, hinihiling sa iyo ng langit na muling magtiwala, hindi dahil perpekto na ang lahat, kundi dahil nauunawaan mo na ngayon na ang perpeksyon ay hindi ang layunin, pagkakaayon ang tunay na daan. Kung nananatili pa rin ang pag-aalinlangan sa iyong puso, gawin mo itong simpleng ritual bago tuluyang maglaho ang buwan. Isulat sa maliit na papel ang iyong hangarin. Maaaring isang salita lang, kapayapaan, pag-ibig, paghilom, kasaganaan. Hawakan ito sa iyong mga kamay, ipikit ang mga mata, at isiping binabalot ito ng liwanag ng buwan. Pagkatapos, sunugin ito ng ligtas, at hayaang tumaas ang usok. Sa paniniwalang Pilipino, ang usok ay nagdadala ng mga panalangin patungo sa langit. Bulongin mo ng marahan. Ang para sa akin ay darating sa akin. Ang hindi ay lilisan ng may kapayapaan. Ang gawaing ito ay hindi salamangka, ito ay pagpapakumbaba. Isang paraan ng pagsasabing, handa na ako. At kapag binigkas mo ang mga salitang iyon ng may bukas na puso, magsisimulang gumalaw ang enerhiya sa paligid mo. Sa mga darating na araw, mapapansin mo ang mga palatandaan, isang lumang kaibigang biglang magpaparamdam, isang bagong pagkakataong lilitaw, o isang panaginip na napakalinaw para balewalain. Ang mga ito ay mga kumpirmasyon na nagsimula na ang propesya. Isinulat ni Nostradamus, makikita ng mga nagising ang mundo'y magbago nang hindi sila kumikilos. Iyon ang katotohanan ng banal na pagkakaayon. Hindi mo kailangang habulin ang itinakda para sa iyo, linisin mo lamang ang iyong enerhiya, buksan ang iyong puso, at magtiwala na kilala ng tadhana ang iyong pangalan. Ito ang pahayag. Hindi dumating ang buwan upang balaan ka, dumating ito upang paalalahanan ka. Na ang iyong mga luha ay banal na tubig. Ang iyong katahimikan ay paghahanda. Ang iyong pagtitiis ay pananampalatayang kumikilos. At ngayon, ang lahat ng iyong ipinagdasal sa dilim ay unti-unti nang nagkakabuhay sa liwanag. Kaya bago matapos ang gabing ito, lumabas ka. Tumingala sa buwan, kahit anino na lamang ang natitira rito. Ibulong ang isang tahimik na pasasalamat, hindi lamang para sa natanggap mo, kundi para rin sa mga darating pa. Sapagkat ang propesya ng kabilugang buwan ay hindi pa tapos, patuloy itong nabubuhay sa loob mo. Tandaan mo ito. Hindi nakakalimot ang uniberso sa mga naniniwala. Ang bawat kislap ng iyong kandila, bawat panaginip, bawat dasal, lahat ay narinig. Dumating na ang hindi inaasahan, hindi bilang kaguluhan, kundi bilang iyong sandali ng pagbalik loob. At kapag muling sumikat ang susunod na kabilugang buwan, mapapagtanto mo. Ito ang gabing natagpuan ka ng iyong tadhana.